Kamusta, mga KaBozskie? Alam mo ba ang simpleng paglilinis ng aircon filter ay may malaking epekto sa performance at lamig ng hangin ng ating mga air condition system? At makakatulong sa pagbaba ng iyong electricity bill? Totoo. Kaya kung gusto mong mas malamig ang kwarto at makatipid sa kuryente, ito na ang video para sa'yo.
Ask question about home improvement. My knowledge and experience will be my answer. Welcome to my channel. This is KaBozskie JaBoyTV Official. Tips and ideas.
KaBozskie, gaano kadalas dapat linisin ang aircon filter? Simple lang, ideally, kada 2 linggo kung daily mong ginagamit ang aircon. Pero kung paminsan-minsan lang, pwede na ang isang beses sa isang buwan. Kung maalikabok ang paligid, kapag may alagang aso't pusa, mas madalas mo dapat linis ang filter ng iyong aircon, tulad ng every weekend o araw na preferred mo. Tandaan, kapag makapal na ang dumi sa filter, mas hirap ang unit magpalamig dahil nahaharangan ang inlet at outlet ng hangin. Mas tataas ang konsumo ng kuryente at mas mabilis pang masira ang motor ng aircon unit mo. Paano ba linisin? Patayin muna ang air condition system at tanggalin sa saksakan. Basahin ang manual ng unit kung alam mo na ang step-by-step. Tanggalin ang harap na takip at dahan-dahang alisin ang filter. Karaniwan, huhugasan mo lang ito gamit ang running water at konting sabon. Pwede kang gumamit ng malambot na brush basta huwag mong babasagin, ha? Patuyuin nang mabuti bago ibalik. Ayos, di ba? 10 minutes lang, tapos na. Bakit importante ito? Kasi mas malinis ang filter, mas malamig ang hangin. Hindi lang mas malamig, mas tipid pa sa bills. Ayon sa mga eksperto, pwedeng 5-15% ang matitipid mo sa kuryente kung malinis lagi ang filter ng iyong aircon unit. Dagdag pa dyan, iwas allergy at iwas hika dahil naiwasan ang alikabok at dumi sa loob ng bahay. Maalis mo din ang mga microbacterial sa hangin. So recap, linisin ang aircon filter every 2 weeks or once a week if may alagang pusa or aso sa bahay. O mas madalas kung panay-panay din ang gamit mo ng aircon. Gamitin lang running water at konting sabon, siguraduhin tuyo bago ibalik. Malaki ang matitipid at malaking ginhawa at mas tumatagal pa ang aircon mo. Kung may tanong ka pa o iba pang tipid tips, comment mo lang sa baba. At paki-comment na rin kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video ko na ito. I like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga practical na home improvement tips and ideas sa bahay. Hanggang sa susunod, keep it cool. This is KaBozskie JaBoy, Real Talk, Real Stories. Thank you for watching.